So yun lang guys yung under ng minor, serious and grave offense. Ilan lang naman yan sa mga mga code of discipline natin. Marami yan. Kung gusto nyo magkaroon ng copy, send namin sa supervisor ninyo. Tapos pwede na lang o kaya pag pumunta kayo ng office, pwede kayo humingi ng hard copy doon. So basta basahin ninyo para alam ninyo kung nagagawa nyo ba yun. Baka may ginagawa kayo doon. Tapos akala nyo okay lang pero violation na pala. Discuss natin saglit tong ano, itong benefits. Total may nag- nagque-question kanina. Okay, benefits sa timekeeping. Tayo po ay kumpleto sa benepisyo. Tayo ay may S S S, Bonaventure Insurance, Pag-ibig at PhilHealth. Kung tayo ay may existing loan at ito ni at ito ay gusto ninyo ibawas sa mga payslip or sahod ninyo, pakibigay na lang po sa benefit section ang inyong government voucher para ito ay maibawas sa inyong payroll. So kapag meron po kayo existing loan sa S S S, sa PhilHealth, at sa Pag-ibig, yung voucher po ninyo, ibigay ninyo sa sa H R po natin.
Hi vlog, welcome to my guys.
Okay? Para direkta po mababawas sa payslip sa sahod ninyo yung contribution ninyo or yung hulog nyo doon. Kasi pag hindi nyo po bin, uh, hinuhulugan yan, magkakaroon ng penalties yan. Tumataas pa po yung ano ninyo dyan, babayaran ninyo. Okay, sa Bonaventure Insurance, tayo ay binabawasan ng one hundred forty kada sahod. Ang Bonaventure Insurance ay magagamit natin kapag gusto natin magpalinis ng ngipin, kapag kayo ay naaksidente or namatay, ito ay nagagamit sa pansarili lamang. Kapag kayo po ay naaksidente, kailangan ninyo, kailangan kayo ay magbigay abiso sa supervisor, area manager, coordinator, para sila naman ang magtatawag sa office at ito ay mai-report sa CityLink na siyang namamahala sa ating Bonaventure. Ang ating Bonaventure ay nagagamit lamang sa pampribadong ospital. Kailangan din po ninyong itago ang mga original na resibo dahil ito po ay attachment natin sa mga document na ipapasa sa CityLink. Hindi po ang halaga ng inyong pagpapa-ospital ang babayaran ng ating Bonaventures. Kung ano lang po ang sakop ng Bonaventures, yun lang po ang babayaran. Kapag kayo po ay lumagpas sa covered amount ng Bonaventures, ito po ay babayaran na ninyo. At kapag kayo naman po ay namatay naman, ang inyong mga maiiwan ay makakakuha ng thirty thousand. O, sino may gusto niyan?
Aray ko, direta lang.
So guys, kapag na-aksidente or nagkaroon ng emergency, kapag nagpa-emergency kayo, ang pwede i-cover dyan ni Bonaventure five thousand.
May mga vlog dyan, sir. Paano pag dito na aksidente?
Kapag confinement, thirty thousand. Kapag death, thirty thousand.
Okay?
Sir, paano pag halimbawa nag-resign ka, yung mga kinaltas na ganyan, hindi makukuha?
Hindi na makukuha.
Sir, kailangan mo na paputol yung daliri bago makuha.
Bakit di siya makukuha, sir? Kung tutusin, hulog din naman namin yun. Bakit hindi siya makukuha? Kung tutusin?
Kaya yung tinatawag na insurance, kahit sa insurance ka magpunta, kahit anong insurance company yan, kapag binabayaran mo yan.
Kahit anong insurance, wala naman
Kasi kahit, kahit isang araw pa lang, ito makinig kayo, kahit isang araw, isang araw pa lang kayo nababawasan ng one hundred forty sa isang sahod ninyo, may nangyaring hindi maganda sa inyo, pwede nyo na ma-over yun thirty thousand.
Pasok na siya sa ano.
Pasok na agad yun, basta S M S na kayo.
Pero
sir, pag dito na pag dito na aksidente, sir.
Pwede yun. Kahit nasa labas kayo, kahit natutulog nga kayo.
Insurance pa rin yung gagamitin, sir.
Oo.
Gusto mo aksidente tayo.
Paano pag lagpas na yung ano, sir?
Kahit natutulog kayo, na aksidente kayo.
Teka lang, teka lang, may tanong pa, may follow up po.
Sige.
Ano, sir, pag
Ati tayo, pre.
Ano, sir, pag lagpas na yung ano namin dun, sir, yung bill sa ano, hindi na kaya ng insurance. Sagot na namin yun, sir.
Babayaran niyo. Babayaran niyo na yun.
Sir, halimbawa na
Halimbawa, na-confine kayo, ang babayaran niyo.
Ibig sabihin, sir, sa madaling salita, hindi tutulong yung opisina. Wala nang tulong ang opisina nun.
Yun na nga yun. Ito na nga yun.
Yun na lang, yung insurance na yun. Ibig sabihin, sir, wala talagang tulong ang ano. Kasi yung pera na yun, pera pa rin namin yun.
Paano walang tulong? Eh, pag na-aksidente nga po, magbibigay naman si opisina.
Anli yan, ma'am, Anli.
Naman siguro yung ma'am.
Oo, anli yan. Halimbawa, kayo na disgrasya ka, confine ka. Over yan, three thousand. Next month, disgrasya ka ulit, confine ka. three thousand ulit yan. Kahit monthly ka mag-confine, three thousand.
Kahit pala buwan-buwan ka magpa-admit, eh, may thirty K.
Hindi, pag na ano ka, pag na...
Hindi, mo-confine ka. Kailangan mo muna ma-aksidente.
Oh,
Parang ganun nga, wala pa rin.
Wala kasi pera natin.
Pera pa rin natin.
Kalinawan ng isip ni Sir, ang kumpanya natin ay may mga kumpanyang hawak. Sino ba ang magbibigay ng tulong na mapupunta sa'yo sa tingin mo? Di ba tayo dito pinapasahod tayo ni Soler, dinadaan lang sa S M S. Sa tingin mo, sino ang tutulong sa'yo? Di ba may S S ka, may PhilHealth ka, meron ka pang ini-insurance na binabayaran na bona. Ano pang tulong kailangan mo? Kung taga Parañaque ka, kay Sir Gaspar Munting, bibigyan ka.
Hindi, ma'am, ang ibig ko sabihin, yung tulong na lang ng...
Walang ganun, sir. Wala po.
Sino ba yun?
Sino na sa'yo?
Ibig sabihin, wala na lang ang tulong ang opisina, ma'am.
Walang ganun.
Kasi yung Buenaventure na yun, sa amin pa rin yun.
Ang ay insurance natin, hinuhulugan natin, tapos may makukuha tayo thirty thousand kapag
So, ay makinig kasi kayo.
Okay?
Baka yung sinasabi kasi ni sir, yung H M O, hindi kasi tayo H M O eh. Insurance lang tayo, wala tayong insurance.
Ah, magkaiba ba yung H M O tsaka ano?
Kapag nagpa-opera sila,
dito ma'am, parang dito ma'am, meron.
Salary deduction din yun.
Ma'am, ang kinaklarify kasi ni sir, ma'am, Ano daw, kung tutulong ba daw yung opisina kung
Ah, yun ang ano ko, ma'am. Yun ang punto
Maliban sa ano, ma'am, maliban sa Buenaventure.
Hindi mga
Tapos na yung insurance doon.
Walang tulong na ibibigay si S M S.
Yun, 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 ma'am.
Wala.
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 Hindi, piliin nyo na naman ma-aksidente.
Mag-ingat lang yung
Hindi namin yung mga bata.
J P ma-aksidente?
Kaya nga safety first.
J P ma-aksidente?
Kaya nga safety first.
Maganda tayo tumutulong.
Hoy!
Sige na, ikaw na mami.
Isa-isa lang!
Sir, may tatanong na ako, sir, tungkol sa halimbawa, magpa-opera, Kung ano yung sa insurance, ano, ka, ano, ah, pasok pa ba yun sa admit, sa
Ay, halimbawa.
Pag na-confine ka po, ma'am, pero yung magiging total na na billing mo doon, pwedeng i-cover niya yung insurance. Yun nga po yung worth thirty thousand. And then, pero pag
Ah, so ibig sabihin pag lumagpas ng thirty thousand.
Sagot mo na yun. Kasi nga, ang ano lang ni S M S is thirty thousand lang, worth of thirty thousand.
Tapos, nakalabas ka, kailangan mag-follow up check up.
So, pag kunyari, nag thirty-five K, forty, yung time
Yung
thirty lang talaga max niya, sir, thirty.
Okay. Tayo eh, maubos na. Stock knowledge na lang.
Pwede ba cellphone?